Anong ganap sa mundo ng showbiz? Patuloy na nakikipag-date ang kapamilya actress at star vlogger na si Ivana Alawi, ngunit tila wala pa siyang natatagpuang espesyal sa mga manliligaw niya. Bagamat twenty-eight years old na siya, inamin ni Ivana na mas gusto niyang pagtuunan ng pansin ang kanyang showbiz career at pamilya bago pasukin ang seryosong relasyon. Gayunpaman, pagsapit ng edad na thirty, nais na raw niyang maging wifey at bumuo ng sariling pamilya. Sa ginanap na Thanksgiving party para sa press noong March seven, diretsahang sinabi ni Ivana na mas gusto niyang makahanap ng non-showbiz partner dahil hindi umano nagwo-work ang mga past relationships niya sa showbiz. Sa kabila ng maraming politician suitors, mas gusto raw ni Ivana na makipag-date sa isang simpleng non-showbiz guy na may malasakit sa kapwa.
Non-showbiz, hindi talaga ako mahilig sa showbiz. Pag showbiz, hindi talaga ako nag-work.
Bakit naman?
Ano ka ba? Nag, ilan naman, na, ilang date na ako ng mga showbiz eh. Ginagawa akong mama.
Ano
Sugar mama. Oo. Pero hindi ko gusto talaga ng showbiz kasi nga nakikipaglaplakan sa iba, hindi ko kaya.
Conservative ka sa ganun, Mars.
Oo, oo, pero ako pwede, di ba?
Oo.
Pero dapat maintindihan niya.
Ayon kay Ivana, bago ang love life, mas gusto niyang mag-focus sa pagtulong sa mga nangangailangan tulad ng mga vendors, magsasaka, at mangingisda. Sa ngayon, tila masaya at kontento si Ivana sa kanyang priorities. Pero kung ikaw ang papipiliin, anong klaseng lalaki ang bagay kay Ivana?